Wala, five sixteen.
Sino pa hindi pa? Ayun. Ito, ito, ito.
Walang five sixteen doon.
Gusto yung bumunot? Libre, libre dito. Tara doon tayo sa may space.
Ay, free bullet daw.
Bunot, bunot ng ngipin. <laughs> Kasi nagpapabunot, libre.
Ako pa.
Papabunot kang ngipin? <laughs> Ah, dito tayo, bilis. Libre, libre. Kanino itong pala yan?
Ay! Nagbablog ka, kuya?
Ah.
Ay, may free bunot dito!
Eh.
Punta kayo!
May free tikim din dito.
Puta eh.
Ay, free bunot daw!
May pa, may mga bata pa. Oh.
Ah! Vlogger ka?
Bunot ako isa.
Ay, may free bunot!
Oh, pila, pila muna, pila.
Pila, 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 pila.
Pila ko first, kuya.
May free tikim din. Hmm. Ito kasi yung pepper, oh.
Pila, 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 pila. Atras, atras.
Ay, may free bunot! Ay!
May bayad, kuya.
Yan. Libre nga eh.
Ayun na, basahin mo.
Ay, bunutan daw kami.
Ay, bili.
Free bunot.
Free bunot. Mamaya, baka may nakataklob dito,
Flavor.
What?
ah.
Free bunot ngipin. Ngipin yung sa ah, bilis na, bilis. Oh, ikaw na una.
Papaje. Ah! Alam ko yan!
Oh, alam mo pala eh. <laughs>
Nanunuro ka pa. Si Papaje. Ah!
Ah, sa YouTube. Sa YouTube nyo panoorin.
Bente.
Ano yan?
Oh, luta mo.
Lawayin mo yung likod para mabilis. Para kita mo agad.
Hello, kuya.
Bilis. Sino shout, shout out mo? Shout out.
Six
Ah, sa YouTube, subscribe nyo.
ninety-nine.
Eh, pa naman to Sherwin na to.
Ano yan?
ninety-nine.
ninety-nine? Wala. Next, next.
Ang malas mo naman, kapatid.
Ayan, kapatid mo yan? Kuya, ang yaman mo.
Suko pa.
Gusto mo pa?
Pwede
Kuno nga po.
Kuha kanin.
kayo dilat?
Ha?
What?
Hindi, isa lang.
Isahan lang.
<laughs>
sixteen!
sixteen. Tingnan mo. Ah, parang may sixteen dyan.
La, vlogger pala eh.
Ito, ito, oh.
Ayun, oh, sixteen, oh.
Ah, sixteen. Pati nga kung sixteen nga.
Ayun, patingin muna ako sixteen.
sixteen nga. Tingnan mo yung number. Baka may one hundred sixteen.
sixteen nga. Vlogger nga.
Wala akong mabubulot.
O, tanggalin mo.
Patingin.
Ah, kuya, vlogger yan?
sixteen ba?
Baka
Ha?
Vlogger?
sixty.
Dancer.
Dan.
<laughs>
Ay no, sixteen.
Kamukha ni Joshua. Tingnan mo, kamukha ni Joshua.
sixteen nga. Ah, sixteen. Kunin mo na. Yay!
Ay, sana!
one hundred sana.
Wala, kaya ko bumili.
Yan, kumain. Kainin mo na, kainin mo na, kainin mo na, kainin mo na.
Pati tayo, ha?
Ah, tayo. Thank you, thank you.
Bawal.
Kaway, kaway, kaway.
Ay, takang! Free bonus ha!
Ah, next, next, next.
Takang! one hundred sana.
No, come on. Tapos PapaJe. Parang kilala ko na lang.
Kaya pinapamigay nyo.
Ha?
Baka makunat ito.
Parang kilala ko yan.
Hindi.
<laughs>
Walang butas yan, walang butas yan.
Papa J. Oh, shit.
Sabi mo, sabi mo patisting.
Kailangan mo na nga lang. Wait nga ni.
Three?
Bola dyan.
Oba!
Ano?
Three daw.
Walang three.
three ka dyan. Isang daan yung three ito. three. Oh, three.
Ay, gagi sana.
Uy, gago!
Ano ang number?
Parang gago.
two hundred fifty-one, two hundred fifty-one.
two fifty-one? Wala. Next. Oh, nakabunot ka na ah.
Ah, hindi pa ako nakabot.
Ito, nakabunot na to. <laughs> Isa-isa lang, isa-isa lang.
Anong namputa mo po?
Anong nawala yun? Hoy, totoo yung ikaw.
Huwag mo ituro yung mga sikreto. Alam mo naman mga sikreto may isa sa sandaan dyan.
Ay, ayaw niyo bumunot!
Nakakuha ko yung tatlong yan, three inch na.
Ano gusto mo? Ate John.
Putol lang.
Tangina, marami.
Ha? Ay, naputol.
Makapal na yun. Oy, bawal na ba nga?
I want this.
Si Kulot. Ang laki ni Kulot tayo, no?
Naputol! Bakit ikaw hindi ka bumunot?
Yan.
Ito.
Ay, three. Gago. Ilan ka? Ano? Sana three.
Money? One, one, four.
one, four, fourteen.
One, four.
Yo, panalo ka ng palay.
Hoy, nabunot pa lang
Huwag mo ano yan.
Ay, ayaw niya bumunot!
pala.
fourteen, wala. Ah, next, next, next. Sino na, sino na?
Hoy, sino na?
Ah, dito na naman. <laughs>
Eh, bunot, bunot!
Ah!
Swerte.
Sino na, sino na?
Hoy, sino na?
Kayo na, kayo na. Pili kayo.
Naiyak ko, baka malas.
Wala.
Parang ayun.
Lahat daw ng bubunutin.
Ayun po. Mang! Sa YouTube, kilala ko si Papa J. Uy, Liam.
Ay, isa-isa lang, isa-isa lang.
Kaganina pa to.
Ang dami.
Kanina pa yun.
Ay, nakabulot ka. Sige, isa, last na ah. Ay, binigay doon sa bata.
Duga.
Kapatid niya.
Hindi po. Sana yun.
Ay, oo nga. Kapatid niya yan si Ikaw, ikaw din, baby, bubunot.
Jack! two hundred pala to eh!
Ha?
Ako na.
Sabihin mo, ikaw din bubunot.
Ay, dito, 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 dito. Turo ka dyan. Turo.
Hindi ka daw, wala.
Pili, pili, pili. Baka swerte man, oh.
Ay, bunutan, bunutan mo yung bata.
Oo, na, bubunutin na kita mamaya.
Dito, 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 dito.
Pili daw ikaw, to, turo. Alin dyan?
Kain na kita kukuha.
Ah, kunin mo.
Walang dami.
Isa
Ang dami.
Yung kasi manang-mana kay
lang, isa lang na.
Dalawa.
Dati.
Na,
Bigay mo na yun sa
Bigay mo doon sa sunod yung isa.
isa lang.
Taas niya, taas niya.
Ay ka, open ni mama.
Ako nga be, magbubukas.
Taas niya.
Dilaan mo na lang.
Ano, open
Hawakan
Taas niya.
natin.
mo nga, Maro.
Ang boring. Dilaan ako yung one hundred.
Binunot? Wala, maluya.
Oh. Ano yan?
fifty.
Hindi na siya ka.
Isang libo.
Tang na four hundred.
Nanalo ka
Tingnan ko
Na,
Ako nga
lang.
na.
buta.
panalo na lang ng isa.
Hoy,
Kaya hawak doon.
four twenty.
hindi ako naglawan.
Nanalo ka ng diaper.
Hawak doon.
Ano?
Bunot ka dito, bunot.
Hindi pa ako nag-ano, kuya.
fourteen school, oo.
Ang duga. Di pa ako, kuya. Di pa ako. Pabunot.
Ano to, Sherwin?
Tama na, tama na. Nakabunot ka na kanina.
Wala, baby. May mga toyo to.
Baka malas. Pwede ba ulit?
Bawal.
Bawa, isahan lang.
Jing. Wala. Wala na. Wala ka ni?
Hindi, okay ka na.
Dilaan mo na.
May fifty ba?
Baka mo.
Hinguyain mo na.
fifty.
Saksak ba sa esophagus mo?
P G C What?
Wala, baby.
Ay, peke. Ate Kylie!
Matakaw kang baboy ka.
Akin yung kay Amber!
Baby, tara. Wala.
Dilaan mo na lang.
Bibili, hindi binibili.
<laughs>
Natin yung kay Amber.
Huh? Tara, wala.
Ay na kay Chelsea.
Dapat may nakasabit yung cellphone.
Five, five, one.
Basahin mo yung likod, basahin mo.
Sabi mo!
Bakit masama?
Ako kukuha ng three eight.
Ma napunit mo yung isa.
Ay, may fifty-nine.
One fifty-one, ay five hundred, ay fifty, five hundred one.
Wala, walang, walang, walang fifty-nine.
Wala, gagi!
Wala.
Wala, sayang oh.
five hundred lang.
five hundred. five hundred. Ayun oh, one. Ano one? May one pe, may one pesos.
Hindi, may, na, may nabunot na dyan.
Hindi nakuha yung ano.
<laughs> Ah, sino pa, sino pa, sino pa? Bilis.
Kuya, pwede pang umalat, napunit yung kanya.
Sino?
Ito po.
Sayang, baka mayroon yun eh. Sige, ulitin mo yan.
Ulit ko daw.
Oh!
Basta ka pa!
Ay, bunot mo yan.
Alin, pag bumunot.
Ito, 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 ito.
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 Ano ba?
Bigyan mo doon sa bata, sa bata, doon sa
Meron ka mo.
Ang ligalig nito.
bata.
Ikaw, Sherwin.
Ikaw.
Lamunin mo kahit kaila.
Ito, ito, ito. Ayun na, ayun na, ayun na, na.
Oo nga, Sherwin. Saksak mo sa sopa. Wala, hindi ano sukle.
Ano?
Hindi ko kukunin pera mo, patingin lang ako.
thirty-two?
Wala.
two? two thirty-two? Wala.
Ako.
Kayo na, kayo na, kayo na, bilis.
Bili!
Meron na. one hundred.
Kayo una. Kita mo nga.
At gagabi na kami, gagabi na.
one hundred thirty-two.
Bunot na po.
one hundred. one hundred. Yan?
Ito.
Ha? Ah!
Oh, ano?
Kaya kanina pa.
Na yan.
Kayo na, kayo na, bilis.
Kain ka mag-una.
Nakabunot na yan, oy. Tama na.
To, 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 to.
Tama na. Ah.
Mamagantay ka, be. Huwag kang O A.
Oy, may may panalo sapatos dyan, three sixty-six.
Hindi pa ako nakakabunot.
Asan? Asan? Oo nga.
Ay, tigisa na kayo dyan.
Oo nga, kuya. Ito po.
Dapat, kuya, may iPhone.
three fifty-eight. Wala, wala, wala.
Oo nga, kuya.
Gusto ko pa bumunot.
Kuya, dapat may iPhone.
<laughs>
Marunong ako.
three five eight.
Eh, wag mo naman ako sakalin, be.
Wala, wala, wala.
Parang alam mo.
Ay, ay, ay!
Oo, pinunit ko.
Wala ka nakuha?
PapaJe.
PapaJe, Bakit?
Papa G kasi. one hundred, one hundred.
Wala.
Pero,
Oo.
Sino, sino na, sino na?
Gusto mo na ito?
Sa iya ka ba isa, PapaJe? Yung vlog ng
Ito, kunin mo na.
one hundred yun ako.
hapon ba isa?
seventy-one?
Saan?
Sa iya kaya ano?
Ah, sa area.
Saan ka pa
Oh, five hundred
May nanalo?
nakatira?
sixty.
Saan ka pa po nakatira? Kung nabunot natin ito, no?
Wala. Mas.
Tignan mo
Malas ko.
Kala ko binanatan
kasi.
Wala, wala.
ng sinared.
Sino yun? Ang bango. Ang dami na nitong na ano.
Malay ko.
Wala na, wala na kayo.
Eh, paano?
Ay, meron pa.
Oy, Sai, bumunot ka na?
<laughs> Ah, nako.
Ay, ako, hindi pa.
Ay.
Oo.
Be.
Pabunot pa ako
Ay, ay,
Mga babae mga tatay.
isa.
be, be, be.
Pwede,
Babae eh.
Pwede po kayo nakabili ng
Hindi na.
Tayo sa pata!
ganun.
Bakit?
Pagtatadyakan ko yan.
Ah, napuna.
Kaya sa pa, kuya!
Buksan mo na, buksan mo na. Para makatingin sila, bilis.
Gusto ko pa! Ito, gusto ko!
Gusto mo pa? O, gusto niya pa daw.
Wala. Tingin.
Ito, gusto ko.
Gusto niya pa daw.
one hundred ninety-five nga.
Hindi mo halika na.
Eh, pero?
two hundred thirty-five nga ni.
Bibilin mo yan.
two thirty, five thirty-five, wala.
Wala.
Tara, Blay. Okay na?
Wala man nabunot.
Ay, penge, isa pa!
Wait lang daw! Wait lang.
Bilisan niyo, bilisan niyo. At last trip na to, last trip na, last trip.
Pabili daw sa pira.
Ako!
Kuya, pamigay mo na lang. Mas madali.
Eh. <laughs> Isa doon pala yung pinamigay. Ay, bilis! Alis na!
Oh, libre kuha!
Palo tayo!
<laughs> Oy, oy, joke lang!
Sa YouTube, sa YouTube. Sa YouTube ko to pinopost.
Aray! Kaya nga po.
Lagi nakabatok!
Ay, subscribe.
Ah, siya.
Te!
Hey, Tonyo.
Huwag mo ganyan, Marot. Ayan.
Wala kayo mabubunot. Sabi niya, malas na. Ito ah!
Bilis, bilis, bilis.
Ayun ah! Asan si Kuya J C? Ito, ito.
Dakutin nyo na agad yung sandaan.
Bilis, bilis.
Magdadasal kasi kayo. Blutin mo. Blutin natin.
Ayan, oh.
Tapos Ito, oy, bumunot ka na.
Laman ang nasa utak nyo ah.
Oh, hindi pa, tangay.
Nakabunot na yan.
Ay, bumunot ka na kanina.
<laughs> Bilis.
Mala kayo mawawala yung isang daan.
Ang lang ninyo.
Ako muna kasi. Ang
Okay, ikaw muna.
Oh, sumabay ka na,
boring kasi.
Hoy, hoy, hoy.
sumabay ka na.
Dilaan mo na lang. Ang lamig. Eh!
Dala yun sa likod para mabilis.
Gusto ko pa. Piso, piso.
Gusto mo pa?
Gusto ko pa.
O, kuha ng pinggan.
Bunot.
Hindi mo.
Oh, one thirteen.
Tayo ba?
Ano one thirteen?
Tanga, nakabunot yan.
Tutungan kita.
one fifteen.
one fifteen. one fifteen.
Pepper.
one fifteen.
thirty-nine daw.
Ito gusto mo?
Wala.
thirty-one.
three hundred thirty-nine?
Ayan, cat.
three hundred thirty-one.
three hundred thirty-one? Wala.
Wala na.
Pagkain daw ba?
Wala, bye-bye.
Thank you po.
Ate kay bye-bye. Ano namin eh. Ah, dito bilis, yung bubunot.
Ito si Alapre na na
Saan? Pabunutin mo ito isa.
Oh, bubunot ako ah.
Oh, sim Paglalaglag talaga yan eh. Bunot.
Ano to?
Dila mo yung likod.
Yan, yan, ano dito, dito, dito.
Tabi, tabi, tabi. Dito ka, Buday. Para, dito ka. Buday, dito.
Umarang.
Sana pera makuha ko.
Ay, mga isip po pa dalaga.
Ay, ito ang bata. Pabunutin.
Ay, mga...
Dila mo yung likod, dila mo. Anong number yan?
Nine.
Prince, bunot, Prince! Three lang.
two hundred sixty-six.
Ah, wala.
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 Pwede ko yung naka-ano eh.
Ikaw, pili ka, pili, pili, pili.
Pili, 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 pili.
Bili, bili ka.
Pili mo siya, Ricor.
Bilis.
Ano?
Pili mo yung kapatid mo.
Ano naging dala? Ay no, para sa'yo na isa.
Yung yung cellphone ko.
Ang utak talaga nito para sa inyo.
Bunot ka dito, bilis.
Gusto ko pa bumunot.
Ano, bubunot ka o bubunutan kita ng ngipin? <laughs>
Halika dito, Prince.
Go, dilaan mo lang sa likod.
Halika dito.
Dilaan mo na lang.
Dila mo sa likod para bilis.
Maahas nga ni.
Ano po kayo nakatira? Number.
Maas nga ni. Gusto mo, doon ako sa inyong tumira.
Hindi, two hundred eight.
four hundred eight?
Ay.
Dilaan mo, goal.
Wala. Wala, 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 wala. four oh eight? Wala.
six hundred forty-eight.
Ah, wala.
Ay, Kuya Carla!
Ilan po yung followers niyo po?
Bonus ka!
Sa YouTube, sa YouTube.
Sa'yo, pagka, ilan? Nakabunot na.
Basta sa YouTube na lang.
Sorry ko, nakabunot ka.
Wala na, wala na, wala na. Wala na.
Nakabunot ka, J C?
May pa po.
Oo, oh, ito.
Sino?
Pagka ilan? sixty.
Matangkad lang po yan, pero di ko po yan maano.
Pwede na, pwede na.
Hati tayo.
Wala, wala na. Ikaw, bubunot na.
Ay, Shelby, di ba hawak mo ano?
Bunot na.
Parang gusto ko pa.
Gusto mo pa? Pampinggan.
Ah, bubunot yung kapatid ko.
Kuha kang pinggan, sandukan kitang kanin. <laughs>
Sana makuha ko pa. Okay, may one.
Ano number?
three hundred sixteen.
Gusto ko pa eh.
three sixteen, wala.
Ah, bunot, bunot, bunot.
Tamo, God.
Nakabunot na yan. Binunot mo na yun ah. Tara na, tara na, tara na, wala.
Ito, ito pa, ito pa.
Bumunot na. Sino ba? Ito, bunot.
Ito si Papa J.
Pili ka. Ito, ito, ito. Ayan yun. Ayun, number three yan. <laughs> Alam, alam.
Ah, titignan ko pa sa, sa YouTube.
Number three. Ito, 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 ito. Number three. Ako naglagay ng mga number dyan eh.
Oo.
Sherwin, di ba hawak mo si Hindi na.
Sino yun?
Ang kulit naman na nainis. Di ba hawak mo si ano?
Oh, kunin mo, dila mo, dila mo.
Dila mo sa likod.
Papantigin ko, ma. Dilaan mo daw.
Para lumabas number.
Lunukin mo. Vitamin C yan. Vitamin. Purga yan, purga.
Ito, garo.
Tugar.
Abo.
Ito ko tumakbo.
Oh, wala. Number three.
Ito talaga.
Sherwin, bigay mo yun dito.
Naka, nakabunot si G J.
Hindi mo bibigay.
Ito yung nabunot na. Oh, three hundred. Mali, sixteen.
Mali, mali.
Ay, tabi, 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 tabi.
sixteen.
Kuya, balik ka pa dito.
Bukas?
Ha?
Bukas balik ka.
Mamaya. Mamaya, abangan nyo. Mga alas tres, madaling araw.
Alas tres.
three oh nine.
Ten gig three oh nine, parang wala.
Ayun, meron.
Sabihin mo kung mayaman ka.
Sige, pengi!
Man!
Oh, three oh nine daw eh, pati nga.
Mayaman ka ba? Malaki bahay mo.
two seventy-eight.
Kuya, balik ka dito.
Wala, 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 wala.
May dala pa ako kay madali. Kuya, yung mabilis ko mabuo. Yung...
Tawagin niyo. Ah, kabuto ako nakakita. Nakakuha, nakakita.
Libre, pila, pila, dito, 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 dito. Tabi, tabi, dito, sa tabi.
Tawagin niyo pa yung mga pinsan niyo. Tawagin niyo yung mga pinsan niyo.
Pila, pila. Oh, okay. Kabot.
Ah, tawag na smack. Dali, tumuhin niyo. Naan nga naman.
Oh, kabot to daw.
Pag naubos niya, bibigyan pa kayo twenty, tigil-tigil siya.
May porsyento si Kerwi, si ano, Erwin, pag may nakakakuha ng isang daan. <laughs>
Dali, oh. Pag walang nabunot, one pack.
Ah, pila, pila dito, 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 dito. Pila, pila. Sunod, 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 sunod.
Dito ka na nga lang.
Free one load.
Bilis.
Ay, ako.
Bilis. Ah, ikaw, una, una ka, una ka, bilis. Dito, dito, dito. Kuha ka dyan.
Turo ka lang, turo mo, turo mo lang. Oh, tiga dila, tiga dila.
Ayan na, patay, rest back.
Dito.
Ay, pila doon, pila, pila, pila.
Espada dito.
Pila, pila, pila.
Espada.
Doon, doon, sa likod, sa likod, sa likod, sa likod.
Ano nga, ano?
Sa likod, sa likod.
Pila ka, kuya.
Pila, pila, pila.
Laki-laki mo. Ayoko.
Tin.
two one fourteen, wala. Wala, wala.
Alis.
Next, next, next.
Pinapalis agad.
May two one fourteen ba?
Ano
Uy, bunot.
Bonot.
Ay, mamaya, mamaya.
Bonot.
Ito.
Ah, yan da, yan da.
Di ba nabunod ko yung ano, mga barkada? five fourteen.
five fourteen, wala.
Parang sipag yung fourteen, no?
Next, next. Hindi lang muna. Gagabihin tayo.
Dito din.
Ah, ikaw din, ikaw din. Ay, nalaglag.
Ito na.
Ayun, oh.
Kami ha, mayor ha. Ano? one forty-eight.
one forty-eight, wala, wala, wala. Next, next, next. Ito na bata, ikaw, turo ka dyan.
Ito, B N S for konsihal. Konsihal. Cancel ng ano? Bayan. Ng bahay.
Oo, napunit.
Oh, tangahin naman. Tangahin. Tangahin talaga itong ano to. Mukbang to.
two ninety-seven.
Tangkay sa'yo.
Wala, wala, wala. Next, next, next.
Ay,
Next na, next na, next na.
bubo
Next, next.
Yung bata tol, bunutin mo yung bata, yung bata.
Nakabunot na, nakabunot na.
Tapos na yan.
Tapos na eh.
Uy, ano po?
Doon pala sa bitan four four seven. four seven.
Wala, wala, wala.
Yung makabunot ng three, may three hundred sa akin.
Next, next.
May one hundred pang makukuha, may three hundred pa kayo sa akin.
Sub mo. Sub mo nga, Win. Sub mo, Win. Walang dadaan.
Three.
Marot, marot, marot. Ano?
Ay, three. Meron kami three na kamay. Ayun, na kamay.
Daliri yan, hindi naman kamay eh. Mali na kayo doon.
Oh, ito. Isang pa, dalawang kamay, isang paa. Ate! Ang dami pala. Hindi pera, no?
Six, ano, five sixty-four.
Wala, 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 wala.
Ang ina, wala ata tayo mabubunot.
Next, next.
Wala ata tayo mabubunot.
Joje, Joje, pag madami-dami yan, ah, just siguro mauubos yan.
Naalat nyo ah. <laughs>
Wala.
Kaya,
Makukuha yung mga one hundred.
Pag ubos na yan, sa, saka tayo.
Ito.
Ay, wait! Three. Three, sayang.
four oh three.
four oh three, wala.
Ah, sa, oh, ah, na ano na?
Ah, naka-ano na yun, naka-ano na yan. Wala na, wala na, wala na.
Go na.
Ikaw na, ikaw na, Marot.
Three bunot.
Oh!
Basahin mo, basahin mo, basahin mo. Basahin mo yung likod. Dilaan mo yung likod.
Kailangan mo ito, galaw.
<laughs> Bilis!
Ay, pati na!
one hundred years later.
Uy, pepe mo. Wala.
Kaya
Wala yan. Wala yan. Wala yan. Oh,
Bunot kayo.
O, bunot kayo. O, bilis, matanda. O, bilis, o.
kaya.
Pauwi na kami. Isa-isa lang, isa-isa lang.
Dilaan mo. Dilaan mo.
Isa-isa lang.
Didilaan nga lang to.
Anong number yon?
seventy-six.
Meron sa likod, meron sa likod.
Hindi makita.
Isa-isa lang, ha. Isa-isa lang.
Ito lang yan eh, oh. Asa ba yun?
Ang dilim kasi to.
Uy, kami pa.
Libre alak nga eh.
Marot, tabi dyan.
Kaya may one sixteen.
Ayun, three.
Tabi na, tabi na. Tapos na kayo.
Tapos na yung mga bata.
Uy, ako na lang.
four hundred one.
Tagi isa lang.
four hundred one
Wala, walang parang dyan.
Wala. Bakya.
Three forty.
Ha? Lumong.
Yeah, wala, wala.
Matanda.
Ito twenty.
Wala, two twenty-two.
two twenty-two.
Naman.
Ano yan?
Wait lang, may.
Ito lang.
Isa-isa lang ha, isahan lang. Tigi-isa lang.
Uy, bokya.
Walang ninety-one.
five ninety.
Wala, wala. Gabi na, gabi na.
sixty-seven.
Wala.
Seven, wala.
Tagi isa lang.
five ninety-five.
Ah, tigi-isa lang. Walang five ninety-five.
Tama. Bokya.
Bonot, tig-isa lang.
Nakita ko na yung two twenty-two eh. Nabunit pa eh.
Yeah. <laughs>
Nakita ko na isang daan.
Ano, wala na, wala na.
Naka-vlog pala eh. Naka-live.
Ay, minabunot ka ng isang libo ah. Oh. Sa two five pa natin. Dilaan mga kasi yung likod.
one ninety-two.
one ninety-two. Wala.
five sixty-nine.
Ako na. one, five sixty-nine. Wala. Pwede yan. Dito, bilis, bilis. Tigi-isa lang.
one hundred dyan, pumili ka lang.
Tigi-isa lang. Wala, wala. Libre. Ah, isa lang.
two fifty-seven niya.
Wala. Kahit alin dyan.
Baka mamaya makatimpong.
Hindi ko makita.
Ano ba ito?
Uy guys, welcome to my vlog. Unang vlog, lagabag.
Wala ata four hundred dito eh. Wala.
Ah, tig-isa, tig-isa. Sino pa isa?
four hundred din kaya.
Wala, five sixteen.
Sino pa hindi pa? Ayun. Ito, ito, ito.
Walang five sixteen doon.
four ten lang.
three twenty-two.
Wala.
Uy, tala tayo sa
Ano ba yan?
number nan?
Sabi Rakal.
Anong number yan?
Ano, nakabunot na yata eh.
Eh, isa-isa nga lang doon eh.
Tigi-isa lang.
May one ninety.
<laughs> one ninety wala.
Ayun, ang dami na.
one ninety-six wala.
Si J C! J C, J C!
two seventy-five.
Shout out sa'yo, pare.
Ah, wala po.
<laughs>
fifty-five.
Kalbo daw. Shout out kay Ali Bird.
Wala na, wala na.
Tama na ako.
two nineteen. Wala. three ten wala.
Tara, wala na.
Wala na, wala na, wala na. Uwi na kami. Ah, bunot, ah, bunot, bunot.
Shout out sa mga isda.
Palabunutan. Isahan lang, ah, isahan lang, ah. Oo. Sige, isa lang.
House and lot. Buksan mo nga. Lawan mo nga si Dave. Hindi mo na ako marunong. Pero
Basta nyo yung likod para lumabas.
five two two.
five two two wala po. two two two.
four eighty-eight.
Walang one eighty-eight.
four eighty-eight. four eighty-eight.
Ah, wala. May nada. Wala, wala, wala. Wala na, wala na. Wala na, wala na, wala na.
Wala na.
Wala na.
Wala
Oh, bunot ka? Ah, sige, may <laughs> habol, habol.
Habol, habol!
Anong pangalan may follow?
PapaJe. Sa YouTube. PapaJe.
May sticker ka na?
Ah, wala. Wala akong dala. Sa YouTube ko pinopost to.
Binubunat na.
Ah.
Ay, ayaw mo
Subscribe nyo. Ayan. PapaJe.
Papa J.
Ah.
Ay, bakit dalawa?
Isa lang, isa lang.
Ay, isahan lang. Eh, dalawa
Isa lang.
Okay na, okay na.
na punot.
Sige, dalawa. Isa lang.
O, teka lang. Ay, teka lang.
Dalawa, isa.
Isa lang po. Ay, nakabunot na kayo!
Hoy!
<laughs> Nakabunot na, nakabunot na yung mga bata.
Okay na, Dad. Pay mo na.
Yan, tupuin mo na. Alam mo na. Alam mo naman natin yung mga number eh.
five twenty-eight.
Ah, wala, wala. Mataas. Mabababa lang.
Ito, tignan mo dali, tignan mo sa akin.
Basahin mo yung likod. Dilaan mo. <laughs> Basahin mo yung laway. Yan, lawayin yung likod.
Malay mo, tumama ako.
Oo.
Uy, four
Ano? Ha?
ninety-one.
Ah, wala. Masyado mataas. Mabababa. one eighty-one wala.
Ito si Papa. Si Papa.
Nakabunot na yan.
Ah, nakabunot na yan. Nakabunot na yan. Wala. <laughs> Oh.
Ay, Papa. Ay, Papa, bata.
Hindi pa ba yan? Ay, bunutan niyo yung bata. Bilis.
Ano bunot mo?
Ah, nakabunot na yan.
Ikaw, so.
Ah, nakabunot na yan. Ah, binunot na yan kanina.
Bata.
Ah, sige.
Ito. Hindi pa na.
Ah, naka, ano? Ah, oh, nakabunot na pala yan. Ano pong number?
Eh, ito, tingnan mo. Na po, two two three seven at saka ano ba yan?
three seven one saka
two two three seven yata.
two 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 seven. Ah, wala.
two, two, wala.
two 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 mayroon.
Zero lang yun.
Ah?
<laughs> Ah, two two two.
Natin, pero natin yung zero.
So,
Ay, follow niyo yan ha, Papa J.
wala, wala. Sige po, sige po. Uwi na kami.
Follow niyo yan, para babalik pa ulit yan.
Pasayan naman nila.